Ay, sa mga sa ano.
Hi guys! Welcome back to Beng Rata Vlog Buhay U S. So hating hanggang gabi, gabi pa rin, sige pa rin. Black Friday shopping pa rin. Oh, ang daming tao dito sa mall. Pupunta kami ngayon ng ta. Pupunta kami ng Arden Mall. Kahit traffic. Ay, dahan lang. <laughs> Sandali.
Ega, ega.
Ha? Hmm. May nagrarally rin doon. Banda. Oh, hindi makapasok. Tara guys, punta tayo doon sa kwan. Hanap tayo ng sale. Punong-puno ng sasakyan. Oh. Ang daming tao. Oh. Sobrang lamig. Dami pa rin ka. Haba ng pila. Oh. Hello Kitty. Hello Kitty. Mga Hello Kitty. Ano Diyos. Busy pa rin, oh. Punong-puno ng tao. Simula umaga hanggang <laughs> hapon. Umaga hanggang hapon. Pati doon sa taas, oh. Hmm. Hawakan mo, love.
Hmm? Alin?
Hawakan mo. Ay, shit. <laughs> Wala akong balance.
Hawakan mo nga, wag mo na mag-video.
Ay, sorry, nagalit. <laughs> Sorry, nawala na akong balance.
Ano may dami mo.
<laughs> Damay ko. Ah? Nagalit pa siya. Punta kami ng Victoria's Secret at saka Bath and Body. Maghanap ng sale. Gandang damit. Nawawala akong balance minsan. Punong-puno. Hay! Hindi. Hindi. Alam mo minsan pag nagtapak ako, parang nawawala ka ng balance. Dami. Punong-puno. Pila ba? PacSun, fifty percent off din. Ang daming off. Kulang lang tayo kwarta.
Parang statwa.
Ha?
Parang statwa yung uh, tatayo eh, yung
Saan? Wala ng Bath and Body.
parang statwa eh.
Ano kaya yung sale nila dito? Bath and Body. Pwede get rin. Dami rin tao. Dito tayo. Check muna natin Victoria's Secret.
forty percent off all, almost everything daw. Pakidala ka ng bag. Pakidala ka ng bag, Nold. Ayan o. Hanap tayo ng sale, guys. forty percent off daw ito. Ayan. Haba pila. Ano? Ito yung sale nila. forty. Ang sale. Magkano ito? thirty dollars for minus of seventeen. Okay na rin. Okay na rin. Maliit lang siya. Ito na ako sa bra. Mahal din. Mahal din siya. Okay, guys. Pili, mamimili muna ako. Dami kasing tao. Ayan. Ito muna tayo. Gusto ko punta ako sa bra. Ay, kahaba ng linya. seven for thirty-five dollars. Ang haba ng linya, oh. Magbayad. Ang haba. Yan, guys. Sa Victoria lang ako nakabili. Ano nabili mo, love? Bra at saka pabango. <laughs> Yan lang. Yung Bath and Body, ganon din ang price. Mataas din. Tinaasan na nila. Okay, guys. Bye. Pauwi na rin kami. Thanks for watching. Nay, baka mahulog ka na naman, ah. Busy, oh. Daming tao. Daming tao.
How you been?